Grabe, napakaraming nangyari ngayong 2018. Talagang makasaysayan.
For the first time in Pinoy history, may napatalsik na Chief Justice. Nitong Desyembre, naibalik ang Balangiga Bells. Pinakamalaking lotto jackpot, 810 million. Duterte, winidraw ang Pilipinas mula sa International Criminal Court. Rappler, hinassle ng gobyerno. Reporter, pinagbawal sa Malacanang. Pero editor na Maria Ressa, naging second Filipinong Person of the Year ng Time Magazine. UP, nakapasok sa championship after 10,000 years. May mga balitang mahirap pakinggan gaya ng train law at yung tig 1,000 pisong kilo na presyo na sili at galunggong at bigas na may bokbok. Dahil sa Dengvaxia scare, marami tuloy ayaw pabakuna.
65 na sa mga Dengvaxia recipients ang namatay.
May mga balitang nagpakaba gaya ng paglakas ng pwersa ng China sa West Philippine Sea at iskandalong hindi pala ligtas ang pribadong impormasyon natin sa Facebook.
And that was a big mistake.
At kinabahan ng mga tambay.
I never said arrest them.
Meron ding balita ng panandaliang pagsasara at muling pagbubukas.
NAIA, sinara, may eroplano bumara. OFWs na ban sa Kuwait, Boracay nirehab ng 6 months.
Marami ring balita ng tagumpay.
General Jovito Palparan na-convict. Imelda Marcos din, 7 counts of graft. Pinay gold medalist sa Asian Games. At syempre, andyan din ang mga talunan. Pantaleon Alvarez, natanggal bilang speaker. Si Harry Roque din, pinahiya ng presidente.
Di ka manalo.
At hindi mamatay-matay pero di makausad-usad na chacha. Si Trillanes muntik ng maselda. Mula Thailand, isang kwento ng pag-asa sa isang kuweba. May balita din na bangayan, Duterte versus Simbahan.
Who is this stupid God? Most of the priests there are homosexual.
Huwag mong gagamitin ang iyong kapangyarihan para mambastos.
Pinas versus Australia at Kris Aquino versus Mocha.
Magtutuos tayo.
Meron ding mga balita na nakakatawa tulad ng ending ng pinangakong jet ski at may bagong Senate President.
Ang ipaglaban kalayaan mo.
At selfie muna. May mga balitang nagpaapoy sa mata ng social media.
Nasaan yung 5 minutes?
Iinom kaya si iwan yung anak nyo dito. Walang bintana, oh.
Kung
Huwag mo akong pakialaman, oh. Bakit rights ko to eh?
Bugbog o dangal, may advance mag-isip, may lagi nagtatanong.
Paano masabi?
At may minumulto.
Happy birthday, Kagawad Chris Morales.
Aba siyempre, marami ring balitang punong-puno ng pag-ibig.
At bago magkalimutan, balitang punong-puno ng talino, sayaw, musika at saya.
Kaya mula po rito sa Word of the Lord, Action Prime at News 5, nagsabi kami ng Goodbye 2018 at bumabati kami ng Happy New Year!